Hello mga kababayan all over the world. Nandito po tayo ngayon sa Tacloban City, sa dating Kapitolyo ng Leyte, kung saan dito po tayo maghahasik ng katatawanan at papremyo sa ating pong gagawing pera o bagol. Ang ating pong maglalaro sa Tawa Pilipinas, Pera o Bagol ay si
Stanley Castillo from Dagami.
May gusto kang i-shout out.
Shoutout kay Mama. Ay, ba, <laughs> dito na ako sa Pera Bagol. Ay, sa Tawa Pilipinas.
Saan ka pupunta?
<laughs> Dito lang. Okay na ba yan? <laughs> Okay na ba?
Meron po tayo ditong tatlong bagol. Bagol na kulay pula, kulay yellow at kulay pink. Ang dalawang bagol dyan ay may lamang 20 pesos at ang isang bagol ay may lamang 500 pesos. Kung anong mapili mo, tatawaran po namin yan. No?
Yeah, yes.
<laughs> Pili na ng bagol. Anong gusto mong bagol?
Ito lang.
Kulay?
Kulay red. Pula.
Bakit kulay red?
Kasi ito ang paborito kong kulay eh.
Last chance. Kulay red or papalitan mo yung kulay ng bagol mo?
Di, okay na to, okay na to.
Okay. Kulay red. Kulay red. Meron tayong naiwan dito na kulay yellow at kulay pink. Para mabawasan ang iniisip mo, <laughs> buksan natin ang isang bagol. Okay. Okay. Buksan natin ang kulay yellow na bagol. Kulay yellow na bagol ay may lamang
Okay.
<laughs> 20 pesos. 20 pesos. Okay. Bali, yung natitira na lang bagol ay kulay pink at kulay red, no? Ang isa dyan may laman, it's either 20 pesos yan or 500 to or 500 to, 20 pesos yan. Gets mo ba?
Yes.
Gets. Okay. May talent ka ba?
Meron, sasayaw ako.
Anong talent mo?
Tapos mo. Tumbling. <laughs>
Sabi mo sasayaw ka.
Spaghetti, pababa, pababa.
<laughs> Okay. <laughs> Okay. Okay, dahil may talent ka, hawakan mo bagol mo, tatawaran ko ang bagol mo ng 50 pesos, pera o bagol?
Bagol, bagol. Bagol.
Bagol.
Favorite ko to eh.
It's either 20 pesos ang laman yan or 500 pesos. 50 pesos, pera o bagol?
Bagol, bagol, bagol pa rin.
Bagol. Dadagdagan ko ng 20 pesos, pera o bagol?
Bagol, bagol pa rin.
70 na pera mo. Pera o bagol?
Bagol pa rin.
Gagawin ko ng 100 pesos. Pera o bagol?
Bagol pa din.
100 pesos, pera o bagol?
Ah, bagol, bagol pa rin. Yeah.
Bagol pa rin. Ano ba gagawin mo sa 500 pesos kung sakaling mapanalunan mo?
Pamasahe ka pa uwi.
Pauwi saan?
<laughs> Pupunta sa kanya. <laughs> Shout out sa'yo.
Okay.
Crush.
100 pesos. 130 pesos, pera o bagol?
Pera pa rin. Ay, <laughs> bagol pa rin.
Pera o bagol?
Bagol, bagol.
Bagol.
Bagol pa rin.
150 pesos.
<laughs> Bagol.
Pera o bagol?
Bagol pa rin, yeah. Bagol pa rin.
Bagol. Ang layo mo na, dito ka.
<laughs>
150 pesos, pera o bagol?
Bagol pa rin ako. Kasi ito, paborito kong kulay. At saka, parang ito na yung swerte.
Anong kulay ang paborito mo?
Pula.
Wala, nakakatuwa naman kung ganon. <laughs> Okay, okay.
Tawa, tawa kayo.
<laughs> 150 pesos na. It's either 20 pesos or 150 pesos. Pera o bagol?
Bagol, bagol pa rin ako, bagol.
Bagol pa rin.
Talaga.
180 pesos. Pera o bagol?
Bagol pa rin. Wala, ito na talaga yung gusto ko.
Pera?
Yung bagol, gusto ko makuha yung pamasahe pa uwi. Di, kulang pa yan.
<laughs> Kano pamasahe pa uwi?
300.
300 pesos. 200 pesos, pera o bagol?
Bagol, bagol pa rin ako. Kulang pa.
Paano kung 20 pesos yan? Ano gagawin mo?
<laughs> Wala, lilipad na lang ako.
Okay, 200 pesos, pera o bagol?
Bagol pa din ha. Yeah.
200 pesos, pera o bagol?
Ah, bagol, bagol pa din ako.
200 pesos, pera o bagol? 200 pesos, pera o bagol?
Pareho silang ano eh, parang mas gusto ko silang dalawa kasi kulay pula silang dalawa. Pero bagol pa din ako eh.
Hindi to kulay pula, kulay orange to.
<laughs> Kulay orange na yan. Oo, nagbago na pala.
<laughs> Okay, 200 pesos, pera o bagol?
Bagol pa din, bagol. Wala, yan nasa puso ko kasi kulay red yung puso ko. Kulay red na kuha ko. Bagol pa din ako.
Okay. 250 pesos, pera o bagol?
Lang.
250 pesos. Pera o bagol? 250 pesos. Pera o bagol?
<laughs> Pera, bagol. Bagol, bagol pa din ako ya.
Bagol pa rin. Last question. 250 pesos. Pera o bagol?
Bagol, bagol pa din.
Bagol pa rin. <laughs> Bagol na kuha mo. Okay. 250 pesos, pera o bagol?
Hindi, pera na lang. <laughs> Pera na lang. Pera na lang. Pera na tayo.
<laughs> 250 pesos, pera o bagol?
Pera na lang muna.
Pera na lang muna. Bakit?
<laughs> Hindi, bagol na lang muna pala.
<laughs> Bagol na lang muna.
Bagol na lang.
250 pesos, pera o bagol?
Bagol. Sige, bagol na lang.
Bagol na lang. Ayaw mo ng 250. Bubuksan na natin yan.
Sige.
Ha?
Sige.
250.
Oo.
Hawakan mo 250, oh. 250. It's either kung magpepera ka, may chance kang manalo ng 250. Kung magbabagol ka, it's either 500 pesos or 20 pesos, pera o bagol.
Pera na ako. Ayoko na ng bagol. Wala lang. <laughs> 20 lang din yun parehas eh.
<laughs> Pera, <laughs> pera o bagol?
Ano ba yung kanina? Anong kulay ba yung kanina nga?
Yung nabuksan natin is kulay yellow, 20 pesos.
Ay, sige, bagol na ako.
Bagol ka na lang. <laughs> Dalawang bagol na lang, pink or red.
Oo.
It's either nandun yung kulay, sa kulay pink yung kulay 20 or 500 or nandyan yung 500. Pera o bagol?
Sige, bagol na ako, bagol.
500 pesos or 20 pesos? 250 pesos. Pera o bagol? Oh.
Sige.
<laughs> Nalitaw ko dun. <laughs> Okay, 250 pesos, pera o bagol?
Sige, pera na lang. Nakakalito.
Pera o bagol?
Bagol. <laughs> Bagol na ako. Talaga. Ay, pera, pera.
<laughs> Nakakalito.
Pera pala.
Okay, baliktaran natin. Bagol o pera? <laughs>
Bagol, <laughs> bagol, bagol pa din.
Bagol. Kung bagol ang pinili mo, kung bagol ang pipiliin mo, kung ano ang laman ng bagol, yan yung makukuha mo. Pero kung pag pera ang pinili mo, may 250 pesos ka. Pera o bagol?
Sige, 250 pesos na lang.
Kung 250 pesos yung pipiliin mo, it's either 500 pesos yan or 20 pesos. Pera o bagol?
Bagol na lang talaga. <laughs>
Bagol. Bagol.
Oo, yeah.
Buksan na natin ang laman ng bagol.
Sige.
300 pesos.
<laughs> Ano?
300. 300 piso. Pera o bagol?
Ano, parang andito na yung swerte pero sige, pera na lang. <laughs> Ayoko na nito.
Umuulan na. Pera o bagol?
Pera na, umuulan na eh. <laughs> Pera na to.
It's either 500 or 300 pesos. Pero kung 20 yan, 20 pesos makukuha mo. Pera o bagol?
Sige, pera na lang. <laughs> Ayoko na nito ba? 20 pa makuha ko.
Opo. 300 pesos. Pera o bagol? Hawakan mo 300.
Oh, yeah.
300 pesos. Pera o bagol?
Pera na lang. Naulan na. <laughs> Pauwi na to pamasahe ko.
Okay. Ang laman ng bagol ay pinagpalit sa 300 pesos. <laughs> Pera o bagol?
Pera na, pera na. Hindi na sa'yo yung bagol eh. Sabi ni Richard.
Pera o bagol?
Pera na ako. Dito na sa akin.
Ang laman ng bagol ay <laughs> last chance. Pera o bagol?
Pera, pera, pera. Pera na. Hindi ko nakita eh.
Kasi,
Ikaw lang nakakita yun. Nasa
okay. Ang laman ng bagol ay last chance talaga, pera o bagol?
Hindi na naulan ah. Sige, bagol na lang.
<laughs> Babalik tayo. Yung sa iyo, sa akin yung pera. Pera o bagol?
Sige, bagol. Ano?
300 to. Pera o bagol? Huwag mong bubuksan. Pera o bagol?
Sige, ano na lang. Bagol na lang.
Sure ka, bagol na lang.
Oo, yeah.
Bakit nagbalit ka?
Wala lang. Para <laughs> baka sabi mo 500 eh. Baka makuha ko eh. Sige.
Paano kung 20 pesos yan?
Oh, yun lang. Babaktas pa uwi. <laughs>
<laughs> Okay, last chance, last, last, last na, last na. Okay, last chance no. Pera o bagol?
Pera na lang. Para ano, para di na ako maglakad. May pamasahe na ako.
Pera o bagol?
Pera na lang, kaya.
Pera. Okay, babalik ko 300 sa'yo. Kung anong laman nito.
Sige, buksan mo na. <laughs>
<laughs> Okay. Muling tanong, pera o bagol?
Pera na ako. Dito.
Pera na, 300 pesos. Ang laman ng bagol ay It's either 20 pesos or 500 pesos. Pera o bagol?
Bagol ba? Ay, pera, pera na.
Pera. Ang laman ng bagol ay, umuulan na. Ang laman ng bagol ay 20 pesos.
500!
<laughs> Ang laman ng bagol ay 20 pesos. Ano masasabi mo?
Salamat sa Tawa Pilipinas.
Okay, buksan natin ang isang ang bagol na hindi niya nakuha ay ang kulay pink.
Sabi ko na eh.
Kulay pink na bagol.
Sabi ko na eh.
Tingnan natin kung nandito. Okay.
Ayun nga oh.
Nandito yung 500 pesos. Okay. Ano masasabi mo?
Buti na lang pera yung kinuha ko kasi magbabaktas talaga ako pauwi <laughs> dito. Mga kababayan all over the world, please subscribe, please like and subscribe Tawa Pilipinas.
Okay, hanggang sa susunod pong muli. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, please like and subscribe Tawa Pilipinas. Kung gusto niyo pong maglaro sa Pera o Bagol, comment down below. Ako naman, bye-bye. Umuulan na. <laughs>